Mom! Hindi ko na pwedeng tuluyan si Janice. Mawawala na talaga ang mahal ko. Dahil wala na siyang kinabukasan sa akin. Kasi ganito na ako ngayon. Oh boy! Tay, ha Happy New Year! Happy New Year! Ha? Matagal ka rin na wala ah. ka ba nanggaling? Bumaba lang ako kong bulakan. Wala akong police. Ano? Ano ka mo? Bagong taon na ako Tay. Eh. Siguro, paraon na para magtapat ako sa inyo. Tungkol saan? Tungkol sa akin. Marami pa ho kayong hindi nalalaman tungkol sa buhay ko eh. Boy, mukhang napremiyata ang ininom mo. Kung hindi ako nakainom ngayon, o hindi ako lasing, hindi ko masasabi sa inyong totoo. Ano bang totoo ang sinasabi mo? Ang buhay ko, bilang kriminal. Teka muna, ang ibig mo sabihin, ako pa ang sisisihin mo. Tayo, huwag niyo ako susumbatan o huwag niyo ako sisisihin. Ipinauuna ko lang mo sa inyo na nagkakalito ang buhay ko nang dahil sa inyong dalawa na inay. Labing siyam na taon bago ko kayo nakita. Nasabit na ako sa iba't ibang klaseng krimen. Pero mas madalas, pinagtrampahan nila ako. Oh. Para <laughs> Madaling pumatay, Itay. Alam nyo ba kung bakit? Dahil ang mga pinapatay ko. Yung mga taong hindi na dapat mabuhay pa rito. Mga kriminal. Katulad ko. Mas magaan nga sa akin ang halang bituke. Kesa mang hold up ng mahirap na katulad ko. Ganun lang yan, Tay. Boy, hindi ko gusto nangyari sa iyo. Siguro, kung ikaw ay lumaki sa aking poder... Eh, tay! Huwag na natin pag-usapan pa ang siguro lang. Garito na ako eh. Wala na tayong magagawa roon. Tay, Uh, gusto ko rin ng humingi ng tawad sa inyo ni inay eh. sa mga paninisi ko sa inyo ang kinsa sa malango ng loob ko talaga ngayon itay hmm. Di ko na pwedeng tuluyan si Janice. Mawawala na talaga ang mahal ko. Dahil wala na siyang kinabukasan sa akin. Kasi ganito na ako ngayon. Mahal ko si Janice, Itay. Eh? Para sa inyo, kayanan. May wanan kami para sa iyo. Reyes. Tingnan mo kung sino sa mga yan. Eh, hindi ako sigurado, sir. Eh. Parang wala sa kanila. Eh. Siguruin mo. Marami na napapatay sa atin. Tingnan mo ulit. Nakajakit na maong. Hindi ba siya yun? Eh, hindi ako sigurado, Sarge, eh. Hindi yan. Sir, ba't hindi niyo pa ako pawala? Narinig niyo naman yung sinabi ng kasama niyong pulis kanina. Hindi ako. Talagang wala naman ako na nalaman niya sa ibinibintang niya sa akin eh. Yung nga masama eh. Hindi kanya niya nakilala. Pero ako, sigurado akong ikaw yun. Kaya pwede ba? Tumahimik ka na lang diyan. Sir, wala na tayong gasolina. Oo, oh, narinig mo na. Para sa iyo, gagastos pa ako ng gasolina. Kan mo, cendan. Sir, i-jingle lang ako. Bilisan mo. Nama, takal nama ni, kuenting belis. 1 2 3 1 Mukai lalapi. Jen lah thank sí. sí.